Yun! Ito ay Wednesday. Dito na nga ako nakatulog dito sa isang truck stop sa saan ba to? <laughs> Syracuse, New York. 3 oras pa ang biyahe papuntang customer. Kagigising ko lang. Medyo malamig. Pero pupunta ako sa loob ng store para bumili ng kape, men. Omsim. Cheers, man. Ano bang oras? 6:30 ng umaga. So as usual, mag-check tayo ng ating truck bago tayo aalis, men. Sarap ng tulog ko kagabi. Talagang panalo. Patay makina eh. Ayos naman ang ating mga linya, ang hoses, at ang ating tangke ay nakasara. Walang nang loko. Grabe, lamig na dito, men. Siguro mga ano to, 8 Celsius. Ang tansya ko siguro mga 8 or 10 Celsius. Grabe yan. So, nakaselyo pa rin ang ating trailer. Nandiyan pa rin ang ating cable tie. Gumagana ang ating mga turn signals. So, 3 oras pa. Nandun na ako sa customer. Eh, ang appointment natin naman ay open. Open appointment. Kaya ayos lang. 6:30, so nandun ako ng mga 9:30 or 10 a.m. Okay na yun, man. Sarado rin ang ating fuel tank dito. Tapos mamaya malalaman kung meron tayong backhaul. Gumagana ang headlights and turn signals. Pwede na ako lumarga, men. Hindi pa ako kumakain. Pero magkakape lang tayo. Aga pa kasi, men. Parang di ako kumakain ng sobrang aga kasi talaga. Ang almusal ko talaga mga 9 or 10 a.m. So, alis na tayo, men. Alis na tayo. Pwede na natin tanggalin tong ating sweater. I mean, ano ba to? Hoodie. At mainit na. Kasi naka-heater nga. <laughs> Sa labas, malamig. Diyan ka muna.
Yung sombrero natin, lagay natin doon. Let's go, man. Uff. Ano yun? Ayos na. Ay, 3 hours. Hanggang makarating tayo sa Albany. Actually, hanggang makarating tayo sa customer. Sa may Glens Falls, New York. Mga anong oras na? 6:44. Nandun tayo ng 9:44 or 10 a.m. Ayos lang. Ay, sana talaga meron tayong backhaul. Cheers, man! Oh, meron akong kasama dito sa likod ah. Parehas kami ng company. Traffic light pa nga. Parang nga may usok ah. Ano yun? May nagsisiga. Parang may nagsisiga. Grabe, sarap ng tulog ko talaga. Ay. Dating gawin, men. Dito muna kayo sa Codley. Matapon yung kape natin. Hawakan lang muna natin. Ay! Nabitin. Ano ba yan? Nag-slush. So, dito tayo sa 90 East. Saan ba yan? Isa lang naman eh. Dito lang tayo 90. Doon tayo mamimili kung east or west. Pero ang kaliwa, papunta lang ng 90. Let's go, man. Ah, bitin ako doon kanina. Let's go. Ayos na. Ayan. Dito tayo ngayon mamimili kung east or west. So, dito na tayo sa kanan.
Dahil pumunta tayo ng Silangan mismo. Saan pupunta yung isang ano ko? Ah, pupunta na ng New York yun. Ah, ng Buffalo. Yung isang QC. Ayos na. Back on the freeway, man. Taas ng sikat ng araw, man. Ha, so ano na ba? 7:30. Grabe yung sikat ng araw. Ay! Medyo malayo-layo pa tayo. 52 Fahrenheit pala ang ating temperature ngayon. Sa Celsius ay 11. Lamig sa labas pala. Parang mabagal tong kotse na to ah. Unahan ko na nga to. Unahan ko ba? Hindi na, mamaya na lang. Bagal nga. Mamaya, mamaya natin unahan. Mga kalahating oras, papasok na sila doon sa may opisina namin sa Oakville. Pwede ko na silang tawagan kung anong gagawin pagkatapos mag-unload. Pero ang sabi naman ng ating dispatcher, kapag empty na raw tayo, tsaka tayo tatawag sa kanya bago tayo pupunta ng tank wash. Basta ang sabi niya, kapag empty, wag muna ako pupunta ng tank wash. Tawag muna ako sa kanya and then unahan na natin to. And then malalaman natin kung anong gagawin. Grabe. Napakatumal ng ano namin, biyahe. Mahigit isang linggo na nga ako sa bahay. Tapos, ganito pa nga yung naging ating biyahe. So, ayos lang. Hindi lang naman kami. Yung buong trucking industry, ganun ngayon. Balik na tayo ng right lane. At medyo bumibilis tayo. Baka mas speeding ticket tayo na to.
67 lang, okay na yan. Ano, mabagal din to. Unahan na rin natin to. Wala pa ako nadaan ng ano timbangan, skala. Sa westbound, ang daming timbangan. Dito, kahit isa wala pa ako nadaanan, men. Mula nung tumawid tayo ng border. Dito nga sa Interstate 90 eastbound. Layo ng Service Plaza, oh. 22 miles. Magkakalayo lang yung mga ano dito, services. Pero at least meron. Mamaya pag umuwi na tayo, kunwari, no, pauwiin tayo. Nakatapat na naman sa atin yung araw nun, men. Kasi lulubog na naman siya dun sa likod natin. Sa westbound. Yun, nakarating na tayo sa customer, men. Dito sa Glens Falls, New York. Grabe, mali pala yung akala ko. Akala ko puro interstate lang. Dumaan pa ako ng US highway. Haba pala nun. Mga 80 clicks din siguro yun. Ito na yung customer sa kanan. Akala ko dire-diretsong 90 to 87 eh. Wala pala. Ito na yung customer sa kanan, men. Hanapin ko ngayon yung entrance nito. Ayan, merong sign. Grabe, ang dami kong dinaan ng little towns. Ayos lang. Pasok tayo dito. Ay, check-in muna. Ayos na, naka-check-in namin. So, hanapin ko ngayon yung lugar ng unloading station. Sabi niya, dun raw tayo sa may gitna ng building. Doon daw tayo dadaan. Parang wala naman talagang ibang daanan.
Tapos, kakaliwa tayo sa pagbaba. Sabi niya, somebody will meet you down there. So, diretso lang tayo. Hindi tayo pwedeng kumaliwa dito. Ito na yata yun. How are you? Yeah.
They're unloading that right now, so you gotta, because that's right where you're backing up.
Hey, where? On the right?
Right where that trailer is, that's where you're backing up to. The unload station's on the wall.
The trailer? Oh, on the left?
Yeah.
Okay. So,
But once they're done doing that, it shouldn't be long.
all right, thank you.
You're gonna have to turn around.
Turn around? I have to turn around?
Yeah, 'cause you got back in there.
Oh, can I go down and check it? So, meron pang nakaharang doon sa lugar na ating pag-unloadan. At kailangan daw hintayin muna matapos yon kasi nga nakaharang. So, habang naghihintay, kakain muna tayo, main. Meron tayo ditong Chicks Tilog. Chicken, steam rice, and itlog. Chicks Tilog. Bang! Mismo, tirahin na natin to, man. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Mukhang matagal pa. Pero naka-sleeper berth na ako ngayon. So, tirahin muna natin to. Hindi pa ako kumakain. Anong oras na ba? Hey Siri. 10:54. Chicken tsaka kanin, man. Cheers. Wow. Tanggalin natin yung balat. Sarap ng binake niya na to, Queen D. Shoutout sa'yo, Queen D. Sarap. Grabe. Napakasarap, man. Itlog, man.
Sarap. Silog, man. Sapon? Wow. Tapos na. Hindi pa tapos. Sarap. Wala pa, hindi pa tapos. Tirahin pa natin to. Okay na. Bitin ah. Bitin ako ah. Pero okay na yun. Mahirap yung sobra, men. Trabaho na tayo. Diyan muna yan. Trabaho na tayo. Let's go, man. So, nag-unload na tayo ngayon, man. Dali lang. Ang ginawa ko lang, umakyat lang ako sa taas, kinonekta ko lang yung airline nila. Yun na, siya na yung nagkabit ng hose. Baba tayo, tignan natin. So, kasalukuyan nga tayong nagdidiskarga, men.
Yan o, kailangan mga empleyado lang nila yung magkokonekta ng hose. Ayan yung hose niya. Siya rin yung nagkonekta dyan. Tapos ako lang yung nagbukas ng internal valve. Tsaka itong external valve. Tapos yung airline niya, yan. Ako nagkonekta niyan sa taas. Medyo challenging din yung pag-backing dito. Nakita nyo naman yung <laughs> space na meron tayo, no? Napakaliit lang. So, dyan ako nanggaling. Ang ginawa ko, nag-U-turn nga ako, pumasok ako dito sa may, anong tawag dyan? Dyan sa looban. Pumasok ako dyan. I mean, nag-backing ako dyan. Tapos, gumanon ako. Para umatras ako papunta rito. Pag atras ko dyan, inatras ko dito, tapos, umabante ako doon. Tapos yun, umatras na ako dito. Kasi nga, wala silang space. Kaya ganun yung style ng pag-atras nila dito. Ngayon, pag-alis ko, didiretso na naman ako dito. Diyan, tapos atras ako dito. Para lalabas tayo dyan. Doon yung labasan, men. Tapos, tawagan ko muna yung dispatcher.
Good afternoon, Quality Cares.
Hi, good afternoon. It's Carlo. How are you?
Yes, Carlo, good. How are you?
I'm good, thanks. So, I'm almost empty here in Glen Falls. And you said to call you before heading to the tank wash.
Yeah, not even Montreal's got anything here. All right, Carlo, head back this way and let's see what happens. We'll see what happens from here after.
Head back to the yard?
Yeah, like even Quebec.
Okay.
Quebec doesn't hold on a second here. Yeah, Quebec's not. Quebec's gonna have a Kent, Ohio, if you want to go to Quebec, but it's not gonna be ready till Friday at the earliest.
Oh.
It's your call
Yeah, I'll just go home for now and see what happens.
because it's quiet here as well. You know what I mean? That's the problem.
I understand, no problem. So I'll just head back home and I'll be ready whenever you have anything.
All right, all right. Just head back here. Okay. Thank you.
Thanks, man. Okay, bye-bye.
All right.
Binagsakan ko na. Ano ba yan? Empty! Ilang oras na lang meron tayo sa logbook? Meron pa akong 7 hours. Ilang oras ba yung Peace Bridge na yan? Peace Bridge. Wow.
So, ang Peace Bridge, oh, 5 hours lang naman pala. May matitira pang 2 hours. Plus, magdadagdag ng 2 hours. So, ayos lang. So, mag-87 na naman ako. All the way to 90. Grabe. US 67 pala yung dinaanan ko. Pero okay lang. Hindi naman malala yung ano, yung kalsada. Ang dami ko lang dinaanan na maliit na town. Yung parang 2 lanes lang yon. Tapos may mga nakaparada sa Gedli. So nandun ako palagi sa left lane. Kasi nga yung mga nakaparada, wala naman talagang linya yun. Parang mahirap na, baka tamaan ko yung mga yun eh. So, <sighs> what can I do, man? Uwi tayo ng empty ngayon. At least makauwi ako mamaya. Ang dami ko pa namang baon. Hindi ko pa nga nagalaw yung ano, binagoongang baboy tsaka yung menudo. So, nakain ko pa lang yung siopaw tsaka nga yung chiksilog. Pati yung kanin na baon ko, hindi ko pa nagalaw. Ano ba yan? Ayos lang. At least pag uwi ko, eh, anytime ready na ako nun. Bahala na sila kung anong load ang ibibigay nila sa akin pag uwi ko. Ano ba ngayon? Wednesday? Wednesday ba? Oh, Wednesday nga pala. Wednesday, so baka Friday makaalis ako. Tignan natin. Binibigyan niya ako dyan sa may Montreal pero hindi na. Mapapagod lang tayo doon. Tapos Friday pa raw yung pick up. E di uwi na lang ako. At least wala akong ginamit na hose dito, no? Kumbaga, yung hose nga ng customer yung ginamit. So pagdating ko ng yard, wala akong pahuhugasan na hose or fittings. So, pagkalas ko ng trailer, punta na ako sa bago nating parking. Tapos, drive na tayo ng kotse pauwi. Ay, ay, ay. So, paano ba to? Dito ko muna tatapusin to, men. Maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin sa araw na to. And sa uulitin. Peace!